Magandang umaga po mga kapamilya. Ako po si Bro Ernald. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Mga kapamilya, talaga nga namang kay lamig na ng simoy ng hangin. Papalapit na po ang pinakahihintay nating panahon na Kapaskuhan. Subalit bago pa tayo mamasko, tayo po muna'y maghanda para sa Pasko. At ito pong apat na linggo ng Adbyento ang mainam na panahon upang tayo'y maghanda sa Kapaskuhan. Adbyento mula sa salitang Latin na Adventus, na ang ibig sabihin ay pagdating. At alam naman po natin kung sino ang tinutukoy nating darating. Wala pong iba kundi ang ating tagapagligtas na si Jesucristo, ang ating Panginoon. Subalit kung tutuusin, hindi lamang po sa Kapaskuhan dapat nating ipinagdiriwang ang pagdating ni Jesus sa ating buhay. Dumarating siya sa ating piling sa pamamagitan ng sakramento na ating tinatanggap sa simbahan, pati na rin ang ating pakikitungo sa ating kapwa-tao. Ang tanong nga lamang mga kapamilya, nakikilala ba natin siya kapag tinatanggap at dumarating siya sa ating buhay? Ngayong panahon ng Adbyento, mainam po na masiyasat natin ng mabuti ang ating sarili. Tingnan po natin kung tapat ba nating hinahanap ang Diyos sa araw-araw. Tunay ba natin siyang tinatanggap sa bawat kaganapan ng ating buhay? Huwag na po nating hintayin ang Pasko bago pa nating makapiling ang Diyos sa ating mga panalangin at pakikipagkapwa-tao. Ngayong Adbyento, maging mas mulat, mas mulat tayo na ang ating Panginoon ay lagi-lagi nating kapiling at lagi-laging sumasa atin anumang panahon sa ating buhay. Amen.